Hello guys, good morning. Turuan ko po kayo paano nyo po malaman kung sino-sino ang nag-report ng Facebook account po natin. Sundan nyo lang po ako at isa-isahin po natin sila burahin sa kanilang mga ginagawa sa kapwa nilang content creator. Kasi alam nyo po ba, kaunting tao lang po talaga yung totoo sa buhay natin. Yung ibang mga nanonood po sa atin, gagawa ng ibang account na walang profile. Tapos yun po ang gagamitin nila para po i-report ang ating account. Sundan nyo po ako para maalis po natin ang mga tae sa ating mundo ng content creator. Thank you so much po. Sundan natin ito. Guys, punta po na tayo sa ating Facebook. Tapos, yung tatlong dot po. Tapos, punta po tayo sa setting privacy po. Ito po, sa setting privacy. Tapos, punta po tayo sa setting. Tapos hanapin po natin yung blocking. I-scroll down lang po. Tapos, puntahan natin yung blocking. I-click po yan natin. Ayan po. Ayan po. Blinock ko po silang lahat. I-block po ninyo isa-isa yan. Yan po. Sila po yung mga nag-report sa atin. Puro dummy account po yan. Ang gagawin nyo po, isa-search nyo lang po yung, isusulat nyo lang po dyan yung, search lang po ninyo, tapos itatype nyo ang blacklist. Tapos lalabas po dyan, itatype nyo po ang blacklist. Type po natin, hindi, hindi, itatype po natin yung report me. I-type po natin yung report me, report me. Ayan po. Yan po yung mga nag-report sa atin. Kaya iba-block po ninyo yan. Isa-isa, iba-block po. Yan. Yan po yung mga gumawa ng dummy account na nag-block po sa atin. Iba-block po natin yan isa-isa. Ganyan lang po. Yan, block. Ganyan lang po. Ganyan lang po. Hintayin lang po natin yan. Alam niyo po, mahirap, pero yan po ang ikakaginhawa ng ating mga account. Tapos lagay po natin close. Di, block ulit. Ganun po. Hanggang sa matapos po ninyo yan. Tapos magba-back lang po kayo doon. Kailangan po ninyo gawin yan para sa ating mga Facebook kasi para po tayo ay dumami yung ating views. Salamat po ng marami. Gawin niyo po ito now na. Thank you so much. Bye. Always love, huwag po inggitan. Pairalin po ang pagmamahal. Pero kung sumusobra na, syempre, <laughs> iba na po yun. <laughs> Thank you. Follow and share po. Thank you so much.